Aktres na si Kim Chiu naging speechless sa mensahe sa kanya ng anak ni Paulo Avelino. Kamakailan, nagbigay ng mensahe si Aki Avelino, anak ni Paulo Avelino, para kay Kim Chiu. Sa isang video call, ipinahayag ni Aki ang kasiyahan niya sa pagiging masaya ng kanyang ama kasama si Kim. Labis na natuwa ang aktres sa mensahe ni Aki. Ayon kay Aki, natutuwa siyang makita ang kaligayahan ng kanyang ama sa piling ni Kim. Ang video call na ito ay nagpakita ng malalim na pagmamahal at suporta ni Aki para sa relasyon ng kanyang ama. Naging bukas sila sa pag-uusap tungkol sa kanilang damdamin at mga karanasan. Isang espesyal na sandali ito para kay Aki na makita ang kasiyahan ng kanyang ama. Ang mensahe ni Aki ay nagbigay diin sa kanyang pagmamahal at suporta para sa relasyon ni Paulo at Kim. Ipinakita nito ang pagkakaunawaan at respeto sa bawat isa sa pamilya Avelino. Sa huli, ipinakita ni Aki ang kanyang pagiging bukas at mapagbigay sa mga taong mahalaga sa kanyang pamilya.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.